Tao po. Sir Jason, parcel niyo po. Sigaw ng delivery rider na sinabayan ito ng malakas na katok sa labas ng inuupahan naming apartment ng live-in partner ko. Mabilis akong nagtungo sa pinto at naglabas ng pera para bayaran ang parcel na inorder ni Jason. two forty-five tama? Tanong ko habang inaabot ang bayad sa lalaking pamilyar ang mukha sa akin. Opo ma'am. Nakangiti at magalang nitong sagot at inabot sa akin ang parcel. Habang dumudukot siya ng panukli sa kanyang bag, ay pilit ko namang inaalala kung saan ko nga ba siya nakita. Nagkita na ba tayo dati? Anong apelyido mo? Hindi ko na napigilang tanungin nang mabigay niya sa akin ang sukli. Ryan Garcia, ma'am. Pakilala niya kung kaya't tinignan niya rin ako ng may pagtataka. Sabi ko na at pamilyar ka eh. Ikaw si Ryan na patpatin dati. Ako to, si Rosalie, yung kaklase mo noong high school. Hindi agad kita nakilala. Natutuwa kong sabi habang pinagmamasdan ng kanyang kabuuan. Nagmature ito at talaga namang umayos ang pangangatawan. Tumangkad din siya dahil dati ay maliit lang ito at parang hindi na nga lalaki pa. Mas lamang din siya ng height kay Jason. Kumusta ka naman? May asawa ka na ba? Yun agad ang naisip kong tanungin dahil sa pagiging kuryoso ko sa kanya. Nagkamot siya ng batok at nahihiyang sumagot. Meron na at may apat na ring anak, sagot niya sa akin. Aba, naparami yata ah. Masipag ka yata. Pangaasar ko pa na ikinatawa niya. Hindi naman gaano. Eh ikaw, may anak na kayo ng asawa mo? Tanong niya naman at mabilis na pinasadahan ng tingin ang suot kong simpleng pambahay. Ngunit halata ang bawat kurba ng katawan ko. Hindi pa kami kasal ni Jason. Nag-iipon pa lang din kasi kami. Alam mo na, mahirap naman pag walang ipon. Tsaka napag-usapan din namin na saka na kami mag-aanak pag kinasal na kami. Kibit balikat kong sagot. Ano nga palang trabaho niya? Panguusisa pa ni Jason. Grab driver siya. Gusto ko nga sanang magtrabaho din para naman makadagdag sa pag-iipon. Kaso ayaw niyang pumayag. Kaya ang ending, nandito lang ako maghapon sa inuupahan naming apartment. Kwento ko pa.
Hindi ka ba naiinip? Tanong pa ng lalaki. Naiinip nga eh, kaya nga minsan lumalabas na lang ako. Nang mapansin niyang napapahaba na ang usapan namin, ay kinailangan niya na ring magpaalam agad. Dahil marami pa raw siyang parcel na i-deliver. Una na ako, Rosalie, sa susunod na lang ulit. Paalam ni Jason. Tumango na lamang ako kahit na hindi naman alam kung kailan ulit kami magkikita. O kung siya pa rin ba ang magde-deliver kung sakali mang may parcel ulit kami. Kinagabihan ng alas otso ay dumating na rin si Jason galing sa kanyang trabaho. Dumiretso siya agad ng ligo dahil tapos na rin naman ako. Kapag ganito kasing medyo malamig-lamig ang gabi, ay naghahanap na yan ng pampainit sa katawan. Masasabi kong active kami pagdating sa kaligayahan ng isa't isa at wala kaming pinapalampas na pagkakataon kapag ang thrill at excitement na talaga ang nanguna. Mahal, dumating na nga pala yung parcel mo kanina. Alam mo ba, batchmate natin yung delivery rider. Natutuwa akong kwento. Talaga? Sino? Tanong niya sa akin. Si Ryan, yung lalaking patpatin nun. Sagot ko naman. Patpatin pa rin ba siya hanggang ngayon? Natatawang tanong niya at saka tinabihan ako. Hindi na, maganda na ang katawan niya. Siguro hiyang niyang nag-asawa. Sagot ko ulit at saka nagsimulang maglambing. Narinig ko ang mahinang tawa niya bago siya biglang yumakap mula sa gilid. Mainit ang hininga niya sa may leeg ko at doon pa lang ay parang kinukuryente na ang balat ko. Hinaplos niya ang kamay ko, dahan-dahang umakyat hanggang sa balikat. Sabay bulong ng, "Namiss kita." Hindi ko na napigilan at ako na mismo ang humarap sa kanya. Ramdam na ramdam ko ang init ng katawan niya at sa bawat haplos, unti-unti kaming tuluyang nadala ng gabi. Kinabukasan nang magising si Jason ay gumising na rin ako para makapaghanda ng almusal niya. Alas kwatro pa lamang ng mga oras na yon at mag-aalas singko nang umalis siya para sa kanyang trabaho. Lumabas din ako at naisipang mag-jogging muna pampalipas ng oras. Nagmaikli lang akong shorts, sando at rubber shoes. Mahigit isang oras din akong tumakbo-takbo sa labas at nang makaramdam ng pagod, napagpasyahan ko na ring bumalik dahil masakit na rin sa balat ang sikat ng araw. Papasok na sana ako sa apartment nang mapansin ko si Ryan na nagtatao po sa katabi kong apartment. Ang aga niya na, puna ko, kaya naagaw ko ang kanyang atensyon. Ah, dito kasi yung pinakamalapit na pagdedeliveran ko ng mga parcel, kaya dito na ang inuna ko.
Muli niyang pinasadahan ng tingin ang kabuuan ko. Nang mapansin ko ang paglunok niya, ay agad niya ring iniwas sa akin ang kanyang tingin. Napangisi ako dahil para bang sa simpleng suot ko ay nagkaroon yun ng epekto. Hindi naman sa nagpapapansin ako sa kanya. Hindi ko lang maiwasang mabilib sa sarili dahil malaki pala talaga ang epekto ng katawan ko pag nakikita ng ibang tao. Gamit ang face towel na nakasukbit sa balikat ko, ay pinunasan ko ang tagaktak na pawis sa noo at leeg ko. E mukhang tulog pa naman yung estudyanteng nakatira dyan. Bumalik ka na lang mamaya, payo ko sa kanya. O sige, napapakamot sa ulo niyang sabi. Mga alas tres din ng hapon, nang marinig ko ang boses ni Ryan na muling nagtatao po sa katabi kong apartment. Hindi ko na sana papansinin dahil minamasahe ko ang binti ko nang marinig kong kumatok siya sa pinto ng apartment namin ni Jason. Rosalie, nandyan ka ba? Tanong pa nito sa medyo nahihiyang tono. Naisip ko naman na baka may kailangan lang siyang tanungin, kaya minabuti ko nang lumabas para siya ang harapin. May kailangan ka? Tanong ko agad pagbukas ng pinto. Makikiinom sana ako. May tubig ba kayong malamig? Tanong ni Ryan. Matindi ang sikat ng araw at kitang-kita ko ang pagod sa kanyang muka. Tagaktak din ang pawis niya, kaya minabuti kong papasukin siya sa loob para naman maginhawaan siya. Pasok ka muna, pahinga ka lang ng konti. Yaya ko sa kanya. Akala ko ay tatanggi siya dahil halata sa mukha niya ang hiya. Ngunit napangiti na lamang ako nang sumunod siya sa akin sa loob. Agad akong kumuha ng tubig sa ref at nagsalin sa baso para ibigay sa kanya. Binuksan ko rin ang electric fan at itinapat sa kanya para naman maginhawaan siya. Salamat, Rosalie. Nakangiting aniya at inisahang inom ang tubig. Gusto mo pa? Tanong ko pa na ikinatango niya. Umupo rin ako sa tapat niya para kausapin pa siya. Wala ka bang tumbler na pwedeng lagyan ng inumin mo? O kaya pamunas man lang ng pawis mo? Hindi ka ba inaasikaso ng asawa mo? Tanong ko sa kanya. Bahagya siyang natawa at napailing. E sa apat na anak namin na inaalagaan niya, hindi na rin niya ako maaasikaso. Sagot ni Ryan. Sa bagay, buti at nagkakaroon pa kayo ng oras ng misis mo kahit ganun. Wala sa loob na wika ko. Hindi na nga rin eh. Medyo dismayado niyang sabi.
Ang lungkot naman ng gabi mo, walang pumapawi ng pagod mo. Biro ko pa at tinuloy ang pagmamasahe sa binti ko. Kaya nga eh, aniya at ilang minutong tinitigan ang ginagawa ko. At sa tuwing napapakagat-labi ako, ay napapalunok naman ng laway si Ryan. Kaya naman mas lalo ko pa siyang tinukso. Marunong ka bang magmasahe? Pilya kong tanong sa kanya. Sa katirikan ng araw at sa init ng panahon, siya rin namang pagsiklab ng alam kong init sa kanyang katawan. Kitang-kita ko ang uhaw sa mga mata niya. Kaya pala malagkit siyang makatingin dahil hindi siya napagbibigyan ng asawa niya. Salamat sa tubig, Rosalie. Mauuna na muna siguro ako at marami pa akong i-deliver. Nanginginig pa ang boses niya sa pagmamadali at dali-daling umalis na rin. Natawa na lamang ako at napailing sa indirect niyang pag-iwas at pagtanggi. Mukhang loyal sa asawa. At kahit maiba nang nakahain na putahe sa harapan niya, ay nagawa niya pang tanggihan. Ilang araw ko ring hindi nakita si Ryan, kahit na may parcel sa kanya ang kalapit na apartment ko. Magaling tumiming si Loco. Dahil siguro, alam niyang kapag tinukso ko pa siya ay hindi na siya makakatanggi pa. Ewan ko ba, gusto ko ng kakaibang thrill at excitement. At alam ko na kay Ryan ko lang malalasap ang kakaibang sarap. Nagkaroon ako ng interes na alam kong magiging kapanapanabik para sa aming dalawa. Mahal, may order pala ulit ako. Siguro mamaya meron na yun. Iiwan ko na lang yung bayad sa'yo. Ani Jason bago siya umalis. Mabuti na lang dahil sang-ayon ng tadhana sa madilim kong plano. Kaya hindi ko na kinailangan pang mag-effort para lang mapapunta si Ryan. Inip na inip ako habang naghihintay sa kanya. Dumaan ng tanghali, hapon, hanggang sa umabot ng alas sais ng gabi. Akala ko ay ipagpapabukas niya na lang ang pagde-deliver. Ngunit nagulat na lang ako nang marahan siyang kumatok sa pinto na sinundan niya ng mahinang sambit sa pangalan ko. Napalunok ako at sumilay ang ngiti sa labi. Dumiretso ako sa pinto at pinagbuksan ko siya. Yung parcel nga pala ni Jason, pasensya na at natagalan. Marami pa kasi akong i-deliver. Katwiran ni Ryan. Pero halata namang nagsisinungaling siya. Dahil tulad nga ng sinabi niya noong nag-deliver siya, itong apartment namin ang pinakamalapit na mapupuntahan sa tuwing magde-deliver siya. Siguro inihuli niya talaga ako dahil may balak na siyang kagatin ang pain ko.
Ayos lang. Nagkunwari akong wala lang sa akin ang presensya niya. Para naman maiba. Hindi yung puro sarili ko na lang ang ipinipilit ko. Siyempre minsan, kailangang magpa-hard to get. Para mas naisin niya ako at hindi na siya makapag-resist. Kinuha ko ang parcel sa kamay niya at akmang isasara na ang pintuan nang pigilan niya ito gamit ang kamay niya. May kailangan ka pa? Kunwari ay takang tanong ko. Pero sa loob-loob ko ay nagpifiesta na ang mga lamang loob ko. Pwede bang makainom? Nag-aalangang tanong niya. Ngumisi ako. Sige, pasok ka. Paanyaya ko sa kanya. Anong oras ang uwi ng live-in partner mo? Tanong ni Ryan at umupo sa nakahandang upuan. Mga alas otso pa. May oras pa tayo. Sabay kindat ko sa kanya. Pwede bang makiligo muna? Galing ako sa araw buong maghapon. Kumakamot sa batok niyang sabi. O sige, basta bilisan mo para masulit natin. Mapang-akit kong bulong sa tenga niya. Sa sinabi kong yun, daig niya pa si The Flash kong magmadali. Pagkatapos niyang maligo, ay agad niya akong sinugod na parang wala ng bukas. Para bang ilang beses siyang nagpigil at nung hindi niya na kinaya, ay sumabog na lang siya ng basta. Sabi ko na nga ba, hindi ako nagkamali. Magaling talaga akong kumilatis. Napagbigyan ni Ryan ang gusto ko at hindi lang ako ang sobrang dalang-dala. Maging siya rin ay ayaw tumigil. Kung hindi ko lang sinabi na baka dumating na si Jason, ay hindi niya pa ako pakakawalan. Masasabi kong sulit na sulit ang bawat sandaling yun dahil pareho kaming lumigaya. At saktong paglabas lang ni Ryan sa pintuan ay siyang pagdating naman ni Jason. Mabuti na lang at parang mainabot lang ito sa akin. Kaya hindi nagtaka ang nobyo ko. Ngayon lang dumating ang parcel ko? Tanong ni Jason at tinanggal ang kanyang sapatos bago pumasok. Oo eh, marami raw kasi siyang inuna. Dahilan ko naman. Bakit namang parang dinaanan ng bagyo yung buhok mo? Tingnan mo yung damit mo, baligtad pa. Natatawang puna niya, kaya napangiti rin ako. Eh sa kakamadali ko kanina hindi ko na napansin. At hindi rin ako nakapagsuklay para lang makuha kay Ryan yung parcel mo. Pangangatwiran ko pa. O siya, maliligo na rin ako. Paalam niya, ngunit dahil alam kong maglalambing din siya ay inunahan ko na siya. Mahal, kasi napagod ako ngayon eh. Siguro bukas na lang para makapagpahinga ka rin. Sambit ko. Pero ang totoo ay napagod lang talaga ako sa ginawa namin ni Ryan. At gusto kong sariwain ang nangyari sa amin ngayong araw. Maintindihin naman niyang sinunod ang gusto ko, kaya walang naganap sa pagitan namin.
Nang mga sumunod na araw ay hindi na ulit nagpakita si Ryan. Siguro masyado lang siyang busy, kaya hindi niya naisipang dumaan sa akin. Mahal, o-order nga pala ako ng mga kortina. Nung nakaraan kasi nagtingin ako sa pamilihan, ang mahal. Tapos nung tiningnan ko sa online shopping, mas mura. Paalam ko kay Jason. Ako na talaga ang gumagawa ng paraan para lang muli kong makita si Ryan. Dahil sobra na akong nananabik sa mga haplos niya. Nakakadala kasi at talaga namang maiengganyo ka. Hanggang ngayon nga ay hindi ko pa rin makalimutan kung paano niya ako nakuha habang nagpapakasasa kami sa bawal na sandali. Sasahod din naman ako at may matitira pa para sa'yo. Umorder ka na rin ng mga gusto mo, sabi pa ni Jason. Talaga? Thank you, mahal. Sa tuwa ko ay niyakap at hinalikan ko siya at pagkatapos ay umalis na rin siya. Wala siyang kaalam-alam na pansariling benepisyo ko talaga gagamitin ang mga ito. Ni hindi nga siya nakakahalata na naging palatanggi ako kapag siya yung naglalambing. Kung sa bagay, doon ko nga pala siya minahal. Yung pagiging maintindihin niya at palagi ako ang inuuna. Bumuntong hininga ko at saglit na kinain ng konsensya. Nagdalawang isip tuloy ako kung itutuloy ko pa ba ito. Ngunit kung hindi ko naman pagbibigyan ng hinaing ng katawan ko, ako naman ang mapeperwisyo. Kaya naman pikit mata ko na lang tinanggap ang makasariling kagustuhan ko. Dalawang araw lang ang hinintay ko nang magpakitang muli sa akin si Ryan. Eksaktong alas sais ulit yun ng hapon. Bakit hindi ka nagpakita ng ilang araw? Bungad kong tanong, puno ng pagtatampo. Pasensya na. Kinonsensya kasi ako pag-uwi ko. Nangako ako sa misis ko na hindi ko siya lolokohin, pero ginawa ko. Nilihisan niya ang tingin ko. Bumuntong hininga ko dahil hindi nga naman biro ang mangaliwa sa asawa, lalo na kung mahal na mahal mo ito. Hindi naman malalaman ng asawa mo kung hindi mo sasabihin. Sa ating dalawa lang to, walang makakalabas. Pareho tayong may iniingatang tao na ayaw nating mawala. Katwiran ko naman na ikinatango niya. Pero kung ayaw mo na talaga, last na yung una natin. Wala naman akong magagawa. Dagdag ko pa. Hindi sa ganun. Gusto ko pa rin naman dahil nabubuhayan ako. Eh hindi na rin kasi ako malambing ng asawa ko. Kaya naisip kong sayo na lang din muna. Habang wala pang ganap sa amin, sagot ni Ryan. Napangiti ako sa sinabi niya. Kaya naman wala na kaming pinalampas na oras at sinunggaban na namin ang isa't isa.
Pareho kaming pawis at hinihingal dahil sinulit ulit namin ang bawat minutong magkasama kami. At kung nagagradean lang ang performance niya sa kama, malamang perfect score ang ibibigay kong grado niya. Ibang-iba kasi talaga siya. Yung pangungulila niya sa kanyang asawa ay ako na ang pumuno. Nagpatuloy ang palihim naming pagtatagpo ni Ryan. Sa bawat pagkakataon, ramdam ko ang kasabay na thrill at takot. Thrill dahil may lihim kaming pinagsasaluhan at takot dahil anumang oras ay maaari itong mabunyag. Para kaming magnanakaw ng oras na hindi naman talaga para sa amin. Alam kong mali, pero mahirap tanggihan ang tukso kapag nasanay ka na sa init at lambing na hinahanap ng katawan. Lumipas ang mga buwan hanggang sa nakapag-ipon na kami ni Jason at tuluyan na naming pinaghandaan ng kasal. Doon ko pinilit na itigil ang lahat kay Ryan. Hindi dahil nawala ang alaala ng bawat gabing magkasama kami, kundi dahil kailangan kong harapin ang buhay na pinili ko kasama ng taong mahal ko at nagtiwala sa akin. Di ba yun naman talaga ang usapan? Kapag nakaipon na kami ni Jason, ititigil na natin to. Paliwanag ko kay Ryan. Naiintindihan ko naman at huwag ka ring mag-alala dahil habang buhay kong ililihim yung kalokohang ginawa natin. Pareho tayong nasiyahan, nasatisfy at nagkaroon ng benepisyo sa munti nating lihim. Mapang-unawa niya akong tinignan. Last na tong gabing to, sulitin na natin. Aniya pa na ikinatawa ko na lamang at ipinaubaya ang sarili sa kanya. Pagkatapos ng gabing yon, tuluyan nang hindi nagpakita sa akin si Ryan. Nabalitaan ko na lang din na sa ibang lugar na rin pala siya na destino. Siguro, tadhana na rin ang pumigil sa makasarili naming nais, kaya gumawa na ito ng paraan para paglayuin kami bago pa may makahuli sa ginagawa namin. Hindi din naman kasi permanente ang saya, may hangganan din ito. Nang maikasal kami ni Jason at dumating ang aming anak, doon ko naramdaman ang kakaibang kapayapaan. Sa wakas, natutunan kong makontento na ang totoong kaligayahan ay nasa pagyakap sa pamilyang binuo ko. Alam kong malaking kasalanan ang nagawa ko. At oo, marahil ay hihilingin ninyong makarma ako. At marahil ay nararapat nga. Pero natutunan ko ring hindi lahat ng nagkasala ay kaagad napaparusahan. Minsan, sapat nang dalhin habang buhay ang bigat ng sariling lihim. At sa kabila ng lahat, pinili kong mabuhay ng kontento. Kahit may bahid ng kasalanan kailanman ay hindi na mabubura.